Sabi nila, hindi mo kailanman malalaman kung kailan babawi ang kapalaran. At totoo pala iyon sa akin. Simula pagkabata, sa bahay ng tiyahin ko na ako lumaki. Nawala ng trabaho si Mama, kaya doon kami pansamantalang tumira. Ang usapan, tutulungan ko siya sa kanyang maliit na bakery, kapalit ng pagtira niya namin doon. Araw-araw bago pumasok sa eskwela, nagbubuhat ako ng harina, nag-aayos ng tinapay at naglilinis ng kusina. Wala akong reklamo, iniisip ko na baka sa ganitong paraan, matuto akong tumayo sa sarili kong mga paa. Hindi madali ang pakikitungo sa tiyahin kong si Lydia. Madalas niyang ipaalaala, kung hindi ka magsisipag, wala kang lugar dito. Kaya kahit bata pa ako, tinuring ko na ang sarili ko bilang empleyado, hindi pamangkin. Pagka-graduate ko ng high school, wala akong pang suporta para makapag-college. Ang sabi niya, dito ka na lang, may future ka sa bakery. Kahit hindi iyon ang pangarap ko, wala akong ibang mapagpipilian. Kaya't nagpatuloy ako gumawa ng tinapay, nagbantay ng cashier, nag-aasikaso ng suki. Hanggang sa lumaki ang kita at nakilala na ang bakery bilang isa sa pinakamabenta sa aming bayan. Lahat nagbago nang bumalik si Marco, ang anak niyang matagal na wala at tumira sa probinsya kasama ang tatay niya. Pagbalik niya, para siya ang bida. Binigyan agad ng posisyon bilang manager kahit wala pa siyang karanasan. At makalipas lang ang isang linggo, pinatawag ako ng tiyahin ko. Hindi ka namin kailangan, Arvin. May magmamana na ng negosyo. Para akong pinagsukluban ng langit at lupa. Tita, ako ang nagpatakbo ng bakery mula sa umpisa. Paano naman ako? Diretso ang sagot niya. Pamilya ko si Marco. Ikaw, pamilya ka lang kapag kailangan. Tumahimik ako, ngunit sa loob ko, may apoy na hindi na kayang patayin. Sinabi ng kaibigan kong si Carla, halika, sumama ka sa amin, may nagbubukas na coffee sa kabilang bayan. Kailangan nila ng taong may alam sa negosyo. At doon nagsimula ang bago kong yugto. Inalok ako ng partnership at ilang buwan lang naging matagumpay ang coffee. Moderno, masarap ang kape at higit sa lahat, pamilya ang turing sa bawat isa. Samantala, kumalat ang balita na lulugi na raw ang bakery ni Tita Lydia. Mali-mali ang pasok ni Marco sa supplies, nalugi sa utang at nawala ang tiwala ng mga suki. Isang araw, nakatanggap ako ng email resume ni Marco. Nag-apply siya sa cafe namin. Nang makita ko siya sa interview, halos hindi ako makapaniwala. Dati puno ng yabang, ngayon ay payuko-yuko, halatang desperado. Bigyan mo ako ng pagkakataon, pakiusap niya. Nagkamali ako. Ngumiti lang ako. Sige, ipapasa ko sa management, hintayin mo na lang. At sa paglabas niya, ramdam kong hindi ko na kailangang gumanti. Ang buhay na mismo ang nagturo ng leksyon. Makalipas ang ilang linggo, tumawag si Tita Lydia. Arvin, kailangan kita. Bumagsak na ang bakery. Umalis na si Marco, sana bumalik ka. Huminga ako ng malalim. Pasensya na, Tita, masaya na ako rito. At natagpuan ko na rin ang totoong tahanan. Tahimik siya bago nagsabi. Mahalaga ka pa rin sa akin, anak. Pasensya na.
Ngumiti ako kahit hindi niya nakikita. Sa unang pagkakataon, narinig ko ang salitang iyon mula sa kanya. Pero sa puso ko, alam kong hindi ko na kailangang bumalik. Kung ikaw si Arvin, tatanggapin mo ba ang alok ng tiyahin mo o manatili ka sa bagong buhay na ikaw mismo ang bumuo?